Hello mga kabuddy, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. Sa mga kabuddy ko dyan na hindi pa nakasubscribe ay mag-subscribe na po kayo para maging updated kayo sa ating mga videos. So for today's video mga kabuddy ay mag-land preparation tayo. Ito yung uh, final steps ng uh, pag-land preparation ng lupa. So ito na yung hybrid na rice nating pinunla mga kabuddy. So bukas ay uh, magsimula na silang bunutin yan mga kabuddy para itanim na dito. So bago dyan, bago tayo magtanim ay mag-land preparation tayo. So ngayon mga kabuddy, may additional tayong uh, gagamitin. Ito yung, ayan, nasa gilid, kalabaw. So yung kalabaw mga kabuddy, gagamitin ito sa panghuling uh, land preparation natin. So ayan mga kabuddy, no. So tatlo na sila dito mga kabuddy. Noon, ha, nakaraan ay dalawa lang sila. So ngayon ay tatlo kasi ang dalawa ay nasa uh, tractor, ang isa naman ay dito sa kalabaw. So ayan mga kabuddy, ang gamit nga pala nitong kalabaw mga kabuddy ay para i-level, i-level yung lupa. So yan, tingnan nyo, gamit yung sapil, sapil ang tawag dito, ay ililibel itong lupa mga kabuddy para pantay ito pag uh, katanim mga kabuddy, no.
Ah.
Kung uh, kaya't ang tubig dyan mga kabuddy, kapag uh, nagtanim na tayo ay hindi siya mag uh, stuck yan sa ano, sa may lawom nga ano, shallow mga kabuddy. So uh, daldalo lang yung tubig. So napaka-importante talaga yung sapil mga kabuddy. So yan mga kabuddy, uh, ito yung uh, kalabaw natin. Ang operator ay si Jason Boys. So siya yung uh, taga-ano ng kalabaw dito. So yun. Nga pala mga kabuddy, kung sa amin case ay amin itong kalabaw. So uh, si ang tao lang aming binabayaran dito ng pasahod. Kapag ano mga kabuddy, kapag hindi uh, hindi yun hindi kalabaw, uh, hindi sa iyo yung kalabaw ay uh, eight hundred ang iyong babayaran sa isang araw. Kasi yung kalabaw ay equivalent yun sa tao ang pasahod nito. So yan mga kabuddy, yung tractor natin ay naano sa pila-pilo. <laughs> Ayan, yan yung mga kabuddy, si Ricky Boys. So itong sa uh, kabila mga kabuddy, si Dodong at si Ricky Boys yung nag-ano sa tractor natin, no. Sila yung uh, operator dito. So gamit pa rin yung suklay niya mga kabuddy at saka padwheel ay ma-cultivate itong lupa. So yung nasa taas naman nag, uh, nakaupo ay siya yung uh, dito nag ano, nag mag, may, uh, magpalitan sila ni Ricky Boys dito. So yun mga kabuddy, so kinakailangan talaga nila itong tapusin para sa susunod na araw ay tatamnan ito. So before pa nito tatamnan mga kabuddy ay mag-spray muna tayo ng para sa kuhol.
Kasi yung para sa kuhol mga kabady, napaka-importante ito kasi uh, dito pa lang sa land preparation, dami ng kuhol, ay tirami.
Domski.
So hindi natin makita yung kuhol mga kabady kasi nasa ilalim at saka mainit pa ngayon. So mga gabi na, hindi tayo pupunta dito pag gabi. So makita yung mga kuhol mga kabady kapag uh, hinayaan lang natin yun at hindi tayo mag-apply ng uh, molluscide at chemicals na gagamitin ay sinisiguro, sinisiguro ko na ha, uubusin niya ang ating uh, mga palay.
Oh, ba diri dito katagura na. May ani. Di ba maigo?
So mag-apply tayo diyan later after dito mga kabady. So make sure lang mga kabady, no, kung napanood niyo yung video ko ay ayun, ilagay ko lang sa baba yung link kung paano mag-apply ng uh, chemicals na para sa kuhol na one hundred percent sila mamatay ay i-click niyo yun. Ayan. Oh. So yan mga kabady, no, nag-land preparation na tayo. Tapos na rin itong uh, hinagbasan mga kabady, sinagibo. So gamit yung lagaraw ay yung pilapil natin ay malinis na. Hindi na rin ito atakihin ng daga. So yan mga kabady. So yung kalabaw mga kabady ay, ay sunod lang sunod lang dito sa tractor. Oh, yan mga kabady. So medyo matagal itong ano mga kabady, mga kalabaw kasi every every twenty minutes siguro, fifteen ay kinakailangan ito ng pahinga. Kasi tao lang itong kalabaw, tao. <laughs> Hayop lang itong kalabaw, may buhay ay uh, mapapagod din. So kinakailangan talaga na ipahingahin mga kabady. So yun mga kabady, si Dudong naman yung nag-operator ng tractor. So nga pala, ang pag-operate ng tractor diyan mga kabady, kinahanglan idiin yung mga kabady para yung lupa niya mga kabady ay maano, mahakot doon sa supply niya para malambot lang tamnan. So ito yan, kalabaw na naman mga kabady, oh. So ganyan kalalim yung lupa mga kabady, oh. Tingnan nyo. So sa pagsapil din mga kabady, mas maganda yung katamtaman lang yung tubig para hindi, para madali lang siyang i ano ng kalabaw, sapil, i, ano, ipatag. So yan mga kabady, no, ang ating ano gamitin. So yun, napaganda talaga mga kabady sa. So dito, hand tractor ulit. Ganito lang ito mga kabady, pabalik-balik lang. O pag una, inagian, dinaanan ng tractor, ng hand tractor, katulad niyan. Pagkatapos ay ito yung kalabaw. Yung gamitin natin yung sapil niya. At pagkatapos yan mga kabady, pag natapos yan sapilin, ay mag-spray tayo ng uh, medisina, chemicals na para sa pamatay sa kuhol, para mawala yung kuhol at hindi kakainin yung palay natin. At para at pagkatapos niyan ay pwede nitong tamnan. So yon. Yan yung uh, mga pamamaraan yan mga kabady. So mga kabady, kung meron namang sa case nito, merong lupa din mga kabady na nung tawag nito na madali lang mawala yung tubig. Hindi katulad dito mga kabady, ah, uh, magandang lupa to kasi makahold ng tubig ng mga ilang araw.
Meron talagang lupa na kagaya doon sa akin sa Area one, sa Istaka, na parang may buhangin siya mga kabady, yung mga bato-bato na mga maliliit. Na kapag uh, pinatubigan mo ngayong araw, kinabukasan may mawala na yung tubig. So ang gagamitin natin doon mga kabady, ito uh, hindi tractor, kundi yung ano, mud boat, yung tawagin nila dito, turtle. Mud boat noon sa English. So hindi ko pa yon na feature na vlog. So mga kung gagamitin natin yon ay pwede natin itong uh, i-vlog mga kabady. So maganda yun mga kabady kasi pwede yun sa ganito, pwede rin yun sa mga uh, mga hindi malambot mga lupa. So yun ang ating gagamitin para mas madali lang ito gamitin at saka i-cultivate. So yan, mga, pagkatapos doon mga kabady, pag nadaanan ng mud boat ay pwede na itong uh, gamitan ng sapil. So itong kalabaw. So uh, same lang ang cycle mga kabady. So yan, ito yung vlogs natin mga kabady. Kung ano, uh, panoorin nyo lang hanggang sa dulo, no? Kasi maaliw pa kayo dito. Ah, ganito lang yung cycle mga kabady sa uh, pagpapalay. So pabalik-balik lang. So yan. So ma ganito talaga yung aming uh, farmer's life mga kabady. So kung mga taga city dyan, sa mga hindi mga na, nakatira sa mga probinsya, nasa syudad, ay makita nyo dito sa aking vlog yung uh, kabuhayan namin dito sa probinsya. So ganito talaga kami mga kabady. Pag wala nang uh, hindi pa hindi na sila nagpabigay ng tubig, yung irrigation namin, ay magtanim kami ng mga balanghoy, mga kamote, mga kahit anong pang mga root crops para makasustain kami sa aming uh, pang-araw-araw na kabuhayan. So kung hindi pa rin, ay meron din kaming mga niyog. Pwede yun mga kabady, pangkabuhayan namin. So dito mga kabady, kasi nga uh, binigyan tayo ng binigyan tayo ng tubig ng ating uh, N I A, ay ayan, mag-cultivate tayo sa ating uh, basak, ating ano, farm. So ayan mga kabady, no, napaganda yung hand tractor. Oh. Uh, nasupply talaga niya yung ano, mga damo na nasa ilalim. So yan mga kabady, so, panoorin nyo lang, panoorin nyo mga kabady para maganda naman yung ating uh, channel. Uh, so yun. So mga kabady ko dyan na baguhan pa lang sa aking channel ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe kayo sa akin.
Mao na role. Mao na. Ha?
Oh, yun mga kabady, no.
Son, hato na sprayer katong gigamit nimo sa niagi.
Asa?
Ang gigamit Ricky ba?
Para sa Mike Piling Leo.
At tos injong bay?
Piling ni Leo.
Oh, sprayan na ron. Kaya mo spray dodong? Ha?
Ako rin spray kumana rin.
Ah. Eh, videohan mo ka na. Ah, pwede lang po dinig. Sa di, di pa magkano mag-spray si Roa. Kanang bisag business god, mapas pa si Ro.
Di naka-epek ng medisina kay ubsan na nila nagtanom.
Ma mag-ibot pa man sila si Ro.
Sunod na tanong.
Ha?
Sunod na tanong.
Asunod na.
Sunod na mag-ilaro tana. Gamay ra maglaro tana. Daghan ang tanaw.
Kung na, Biyernes ka pa, Biyernes na ilang tanom sunod.
Ah, abi ko maibot nila daan.
Kami na, Prihan na tanan. Ibis.
Hindi ka to, dito malimpyo dito.
Yun, makatu. Ano ako tuloy ko?
Ugma.
Pulis na upa.
Ha?
Pulis na man upa.
Mag.
Pulis na upa.
O lagi. Ah, apa sige? Oo. So ito na yung kabuuan ng video ko mga kabady. So, salamat sa inyo. So yung mga baguhan pa lang sa aking channel ay huwag niyong kalimutan na i-subscribe itong aking YouTube channel para mas ganahan pa akong gumawa ng uh, bagong mga content. So yun. So yun mga kabady, so ingat kayo palagi kasi may nabalitaan ako na meron daw bagyo na darating. So uh, palagi kayong mag-ingat sa iyong sarili at huwag niyong kalimutan na magdasal at dalangin ang iyong sarili na uh, kaiwas kayo sa anumang mga kapahamakan. So yun mga kabady, bye-bye. Yun, God bless inyo. So see you. See you in the next videos. Bye-bye!